Tara at sama-sama nating tunghayan ang mga kwento tampok ang mga natatanging good deeds and amazing feats hatid ng serbisyong nagkakaisa ng Cavite Police Provincial Office. Sabay-sabay nating tutukan ang mga kaganapan sa nakalipas na linggo ng Marso. Kaugnay sa proyektong Buntis Congress, a Women's Month Special, nito lamang ikadalawamput anim ng Marso taong kasalukuyan, ang Indang Municipal Police Station, katuwang ang Cavite Medical Society at Municipal Advisory Council ay naghandog ng Buntis Kit at Food Pack sa isang daang nagdadalang tao na taga Indang Cavite na ginanap sa Barangay Poblacion four, Covered Court. Ang naturang programa ay nag-iwan ng saya sa mga future mommies ng naturang lugar. Noon namang ikadalawamput walo ng Marso taong kasalukuyan, ang Tanza Municipal Police Station kasama ang K K D A T ay nagsagawa ng food packs distribution para sa mga transport group sa Barangay Sahod Ulan, Tanza, Cavite. Lubos naman ang pasasalamat ng mga manong tsuper sa nasabing aktibidad. Samantala, isang outreach program naman ang matagumpay na isinagawa ng Dasmariñas Component City Police Station sa pakikipagtulungan ng Regional Mobile Force Battalion four A para sa mga mamamayan ng Barangay San Roque, Dasmariñas City, Cavite. Nito lamang ikadalawamput siyam ng Marso taong kasalukuyan. Abot langit naman ang ngiti ng mga bata, matatanda, may asawa man o wala, lahat sila ay masaya. Maliban dito, sa kaparehong araw, ang kapulisan naman ng Imus Component City Police Station ay namahagi ng food pack sa sinumang makita nilang dumaan sa harap ng Miyazaki sa Barangay Anabo, Imus City, Cavite. Sa pagpapatuloy naman ng kagandahang loob ng ating mga kasamahan, ang Bacoor Component City Police Station ay nagsagawa rin ng outreach program para naman sa mga residente ng Talaba tres, Bacoor City, Cavite. Labis naman ang pasasalamat ng mga nakiisa sa nabanggit na programa. Bukod pa dito, nakiisa naman ang General Trias Component City Police Station sa Iftar of Youth Member sa pamamagitan ng pagbibigay ng food packs sa mga kabataang miyembro ng Muslim, kaugnay sa pagwawakas ng kanilang pag-aayuno na ginanap sa Barangay Tejero, General Trias, Cavite. Daang-daang Muslim members naman ang nagalak sa nasabing aktibidad. At yan ang mga katangi-tanging serbisyong publiko, handog ng serbisyong nagkakaisa ng magigiting at mababait nating kapulisan ng Cavite.
Katuwang ang ibang P N P units at stakeholders na walang sawa sa pagsuporta sa ating mamamayan. Sa ilalim ng pamumuno ni Police Colonel Eleuterio M. Ricardo Junior, Provincial Director ng Cavite Police Provincial Office. Laging maging huwaran sa karamihan, laging magpakita ng kabutihan kahit saan, kahit kailan, sa kahit kanino man. Dahil sa paggawa ng mabuti, nalulugod ang marami.